Oh, hello, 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 hello guys. So, uh, welcome back na naman sa update natin sa health. Ano? So, today, kanina, mm, okay lang naman yung lahat na kinain ko. But ng merienda, nagtikim ako ng yung galing sa palengke, yung, ano ba yun? Yung, ano nga yun? Kanina, o ano nga yung kinain na binigay mo sa akin? Bi- donut. Oh. Kumain ako ng donut. Uh, Uh, usually, hindi naman talaga ako makain. Kaso lang, nagtatry ako. So, kumain ako ng donut na binili sa palengke. Maliit lang isang piraso, ganyan kalaki. Yung sausaw ko ngayon sa brown sugar, ang tingin kain ko. Uh, hindi pa siguro <laughs> naubos lunok yung kinakain ko. Uh, nag-iba uh, na kaagad yung tiyan ko. So, mga two times kid. So, hindi na ako umulit. Ah, naka, pero hindi ako nagrasis ha, kundi nagregunto lang yung tiyan ko. So, ang ininom ko lang is dalawang tasa na mainit na tubig. So, now, uh, kakain ako ng dinner. So, ang dinner ko is may malaking isda. Yung ulo, ginsabawan. Tapos, napaprito ako. I will eat na prito ito. Tapos, itong ulo, hingi ako ng konti na sabaw niya. So, fresh naman siya. Kaso, uh, ang lasa nila is yung matapang na lasa. Yung lasa, kumbaga, ng, ng lahat. So, para sa akin na iba ang lasa, so, kailangan kong mag-adjust ng tubig. So, kailangan kong mag-adjust ng tubig. And then, yung tubig kasi dito, yung sa bomba. So, pag uminom ako, <laughs> iba yung pakiramdam ko. Kaya, ang ginagawa ko, boiling water ang iniinom ko, pinapalamig lang. So, sa takuri namin, oh, sa giant takuri. So, mainit yung tubig na yan, yan. So, ang ginagawa ko nito, nililipat ito dito sa may buti ng Coke kag pinapalamig. Now, dahil na medyo matapang yung lasa, para sa akin, hindi pwede kasi yung may kaalatan. So, kailangan lagyan ko siya ng tubig. Yan. So, yun yung aking magiging sabaw. Mm. Kanina kasi ulam ko sinabawan din ng isda. Puro isda lang talaga ako at saka may dahon. Nakaramdam ako ng gutom. Kasi nga sa merienda ko kanina na hindi nagsang-ayon sa tiyan ko. That's why na kakain ako muli. So fresh naman itong mga isda na to.
Day, day, katol.
Mm. Para sa akin, kailangan yung lasa is talagang hindi siya maalat or matabang sa i-compare mo sa kinakain natin noong regular pa na wala tayong masamang pakiramdam. Mm. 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 Hipon ka? Hipon? Sarap. So, dito is mag six thirty. So, aga pa ako nagkain kasi magpa-massage therapy ako mamaya. Mm. Dami.
Let's get out! <laughs> Bawi, bawi! Laban, laban! Ang ka nakaangkaw?
Mm, gutom ako eh.
Ikaw, saging mo.
Mm, ayun, saging. Mm, tikim ako niyan, ha?
Te. Te, ano ba eh?
Oh, okay pa. Wala naman ako. Kakakain ko lang.
Boss, madam!
Mm.
Pa!
Mm, saging ko.
Edset, edset lang.
Kasi kung saging ko kanina.
Bawal kami tapos ini Pakita ang sangkanong saging mo.
Wow. Ha?
Pakita.
Yun na nga. Mm, yun ang saging ko. Ay!
Tubo to ka nanay.
Nalungi pa. Mm, ang saging ko. Dalawang piling. Uy, ito may maluto.
Hindi mo
Mm, dalawang piling ang saging ko. Ayan.
Ang gulong!
Ayan.
Oh! <laughs> Kaon ko eh.
Ang sarap. Mm. Uy, tago. Mm, kain ka?
Hmm.
Sandali. Sige, kuha. Abang makakain. Sige.
Kuha ako nito, ang sarap.
Ang tarawa mo mama baka man tiyang pan.
Oo, hindi, in, wala.
Mura ano.
Dapat ngayon mag nagkaon ko.
Sa sabaw nakain ko ora.
Ti okay man?
Oo.
Oh.
Pero ginlagyan ko ka ano, katubig.
Ah.
Uh.
Gintubigan ko, dinamihan ko tubig. Ayan oh, tubig ah. Nakaramdam ako eh, ayan oh. Kaya hindi ko ituloy.
Ah, sa sabaw mo daw pan mo.
Oo.
Do lawit rin orang pan isda lang mo.
Ayo.
Mayad rin rin.
Ayo to, mama la. Ay, sige mama da mo man tanaran kaon mo.
Nga ko mamalat.
Kaya, ramdaman ko mama.
Tinay. Anong?
Gakapal, gakapal labi ko.
Ay, ato lang ni Sarah lang ba?
Pista. Dahil kain!
Ara taway ta hindi man magdala kanon kay an
Sinabawan naman.
Ah, ti maya di.
sanda lang man makanon.
Magtuta lang tugli eh.
Ato lang sa yapan.
Hmm, kaon tayo.
Oh, sige. Ano si na atrasar ang biyahe ni Chris.
Hmm.
Mayad lang wala pa kalupad ang ang eroplano na sakwan nga guba na nga sa engine.
Mm.
Ang eroplano.
Mm, kaya na-delay na na.
Mm.
Tilawit pagid rin.
Kadya gali sakay na?
Oh, ambay ko nakasakay ron to nini mo kontak kay ano maguba to.
Oras lang ng dili. Ang dami, dami pa naman ngayon balita ng ganun mga problema ngayon sa mga eroplano.
Uh, mayad lang gani kay nasakpan lagi nga guba ang sangga engine.
Ang dami talaga ngayon.
Hindi matanggal ka tubig.
Mm-mm.
Okay, masama no?
May byuda tas nini, may byuda gali.
Hindi ko na ituloy. Kasi
<laughs>
Yad lang gani kay na check.
nanganganga pala.
Ano ka jaw?
Dili-dili ana nga biyahe.
twenty-five ba? Tsakto giman da. twenty-six gali. Tsakto giman. twenty-eight da dabot na, no?
twenty-seven kaya doon.
Yung theater dyan guro
Ah, twenty-seven gali.
Sa benta dya, sige, truman Pero mga inoras man ora lang dili.
Nila.
Ah.
Oras lang naman siguro.
Suruman jar na?
Oras lang naman siguro dilin yan.
Abato nang Iloilo?
Ano?
Ah.
Iloilo, tapos
No.
Sa airport.
Hindi, ang ting bang ting.
sa Ortandan tulog.
Or sa nang tulog.
Tapos to man, dito pa kami yapon.
Mana dali bain.
Tapos siguro,
Kay man si Christian.
Hindi ka.
Diretso na sila Boracay.
mm,
Mm.
Nyapon, jat, matipon-tipon anay dyan sa roman.
yapon na na ito.
Bijara, makunik ako mal
Nyapon.
Mm.
papa. Lisensya ko kay papa ron.
Patakton mo sulti ng tao to.
Naglisensya na ako kay papa.
Hindi, di pagpakunika. Agad, duro bol na dungdong, ah.
Hmm?
Adila, adila.
Ah, hindi sa nagataas dungdong raw.
Adila, adila.
Hindi na.
Taas nunok, Manila as nunok mo.
Tugman ka. Duging. Lu grupo bibong. Ah, may budigal niya mo basi sobra na.
Ano, ano tama, paobra man si Artemia?
Hmm.
Pero maguli guro to jungjung sa R S pa man tana.
So, hindi ko tinuloy yung
Hmm.
Si Batosay.
ulo.
Ma, sabaw man, di gid ma,
Ayaw.
Wala, hindi rin.
nay.
Buyan, mamar gani.
Imbuyan ko rin. Nangapal ko. <laughs> Imbuyan ko rin.
Iwan ta na si Umi dyan, cellphone man.
Ang cellphone na, di pa headset, headset parang ang dusang.
Hmm.
Yeah. Bandang.
Tama ro mata mo, gadugo man.
May load ako rin Pero man, bayan man.
Na.